Ating signature line dito sa RGM Gamefarm. At ito rin po yung mga linyada na pinag-champion natin sa bakbakan. Ang fighting style po nito ay matalino sumabong. Hindi lang lutang, kundi kaya niyong lumaro sa laro ng kalaban. So, itong bulik na ito ay makita nyo, straight comb. Hilig ko lang talaga sadyang straight comb, although sa magkakapatid may lumalabas din na P-comb. Pero wala namang pinagkaiba ang fighting style nila. So, yan ang aking signature line. The RGM Bulik. Ito naman po yung Griffin Claret na Ray Alexander. Ito po sadya ang naka-infuse ko sa bulik. Kaya nagkaroon siya ng speed. So dahil dito sa Griffin Claret. Ang fighting style naman po nito, good cutter po ito at speed. So matalino rin po sumabong, may ilag, may angat. Ang isa sa pinakagusto ko po rito, dahil mas lalong bumilis ang laro ng aking mga bulik. Ito po yung Griffin Claret, galing po kay Chito Reyes. So hanggang sa ngayon, na-preserve po namin ito. Ito po ay gamit ko ngayon, broodstag. Ito po ang Griffin Claret. Nakita nyo, straight comb, wine red na white leg. Oh. So yan po. Ang kaibahan lang po nito sa gal, ang gal po kasi yellow-legged. Ang gal medyo malalaki, ito siya medium station lang. So ito po yung claret. Griffin Claret. RGM Griffin Claret. Isa naman po sa signature line natin, noong 2010, isa ito sa maraming pinanalo ko nung bakbakan. Gal na nakakross sa bulik, pero ito yung original na gal. Ngayon, anak na lang ito ng original ko na gal. Ang fighting style naman po nito, power po siya, lutang din, kaya lang hindi kagandahang manok dahil medyo malaki nga ang ulo, pero nick na nick siya sa bulik pag nakakross. So makikita nyo, mahaba pa lakihin nga lang. Pero pag nakakross sa bulik ito, maganda ang winning line ko dito. So ito po yon. Nyo, ito po ay broodstag ko ngayon, ginagamit ko po siya dahil yung aking mga kak na gal ay medyo naglulugon. So ito po yung itsura ng gal. White ears po siya, straight comb, yellow-legged po yan. RGM Leaper Hats. Ito po yung tinatawag ko na Batman line. So makikita nyo yung palong niya, bishop. Parang, kumbaga sa ano, alam mo si Batman, di ba may ganyan. Ang fighting style po nitong Leaper Hats, power po siya, nalutang, umiilag. Isa rin po ito pag nakakross sa bulik, marami rin po akong pinapanalo nito. Isa rin po ito sa winning line ko. So, makikita nyo siya, wine red. Ang kagandahan po kasi dito, eh, kahit saan mo siya i-cross ng mga hats, talagang lumalabas ng magaling. So, ito po ang RGM Leaper Hats.
GMO Groove Hatch. Ang fighting style naman po nito, lipad, angat, matalino rin po siya sumabong. So, ito yung mga kinukross ko sa, isa sa kinukross ko sa bulik na kung tawagin ko ay power hatch. So, dito makikita nyo, ang fighting style niya mismo, mataas mag-break, malakas pumalo, at napakaganda ho ng katawan niya. Dito sa Oak Grove, ito isa sa kinukuhanan ko ng mga tinatawag kong F1 na linyada na babae. Dahil unang-una, maliban sa matangkad, maganda ang pangangatawan, mahaba ang paa. So, makikita nyo, mahaba ho yung paa niya. So, dito, kahit sa mga pulet na nakukuha ko dito, ay maganda ang tindig. Dahil itong Oak Grove na ito ay maganda. Ito po yung kung tawagin ni Mr. Joe Alimbuyugin kasi ang original naman po nito ay galing kay Joe. Ito po yung tinatawag niya ng mga Bandam line. Maganda ang hipo, maganda katawan. So, ito po yung aking RGM Oak Grove. Blues, Minor Blues. Noong 2014, ito naman ang marami akong pinanalo nung nakarunner up po ako sa Bakbakan. Blues sa Bulik. Nakakross po ito sa Bulik. So, ito po siya. Magaling din sumabong. Lutang din kung pumalo. At nagninik rin po siya sa bulik. So maganda rin po ang winning ko nito ngayon. So isa na ito rin sa signature line ko na nakapat. Ito po. Angat sarado rin po ito. So ito po yung blues. RGM Blues. Ito naman po ang RGM Gray. Ito po ay kinukross ko din sa bulik. Madami na rin po akong pinanalo na anak po nito. Fighting style naman po nito ay angat sarado rin po. Lutang, mabilis sa ibaba, tsaka maganda rin po ang cut nito. RGM Gold. Itong manok po na ito ay isa sa ngayon na nakikita kong mas maglilik lalo sa buli ko dahil marami na akong anak nito noong 2015 pa, nagpanalo na rin po. Ibang klase ito. Ang fighting style po nito, itaas, ibaba. So, unang cross pa lang sa mga buli ko nito, marami na po akong pinanalo. Maliban sa magaling, napakaganda pong manok, lalo na yung mga anak. Napakaganda na pag nakakross sa bulik, kulay gold na bulik. So napakagaling po ng manok na ito. So itong taon na ito, mayroon akong mga ilalaban nito dito sa Bakbakan. Dahil sana swertehin po tayo sa manok na ito. Isa po ito sa linyada ko ngayon na masasabi kong po pwedeng magiging signature line po rin natin.